Pero ito yung mga uh, nahuli ng mga otoridad. At uh, kung makikita doon sa kabilang side yung kotse, ayon sa nakuha nating paunang impormasyon ay may uh, namatay na na dalawa katao. So dito uli ito sa may access road sa may Barangay Kalawaan dito sa lungsod ng Pasig. Nandito napakita na yung uh, mga nahuling uh, droga, no? Yan. So mamaya malaman natin yung kabuang detalye kapag uh, nagbigay na sila ng uh, pahayag. Uh, operation ng P N P at P D E A dahil
Darating si Chief, ano?
para
Uh, mga six point eight million.
street value ng lahat na yan, sir.
Oh. More or less mga one hundred fifty million.
one hundred fifty million. Ayun.
Oh. Pero ano lang yan, street value lang.
Okay. Yeah, street value, street value. Yun. one hundred fifty million na street value ang General uh, uh, Guillermo Eleazar, at sinalubong siya ni na General Matthew Bakay ng Eastern Police District.
More or less.
Okay. You know.
Para back, para back lang sir yung
Okay, sir. Congrats muna, sir, ha? Thank you, sir.
Thank you, thank you. Tanggalin ko ito. Pwede mo magtanggal nito para...
Okay, sir.
Uh, mm.
Sir, kwento niyo, sir, yung umpisa, sir. Uh, paano nagkaroon ng encounter dito sa ano?
Mm. Well, magandang uh, gabi sa ating lahat. Una ay gusto mo nating batiin ang ating uh, P D E G sa panguna ni General uh, Remus Medina, uh, kasama yung kanyang mga tauhan dahil sa joint operation na ito, nakasama naman yung uh, N C R P O sa panguna ni uh, General Vic Danao. And uh, andito rin ang ating P D E A at ang may representative from uh, Customs also.
Yes, sir.
So itong operation na ito ay kadugsong nung, nung uh, operations nung nakaraang linggo sa Taytay na kung saan nakaka-recover tayo ng thirty-one kilos na shabu rin. At kung matatanda natin, almost two weeks ago, sa Dasmariñas naman, meron tayong nahuli doon at nakakuha ng ten kilos. So ito ay produkto nung ating uh, uh, coordination na ginagawa nung ating uh, uh, P D E G uh, in connection with the Coplan uh, Chain Knuckle, na kung saan eh, pinagdudugsong-dugsong itong mga impormasyon na kuha nila dun sa dati pa na limang mga arestado.
Tayo naniniwala na itong buy-bust operation na ito na nangyari kanina lamang, eh ito kasi ang uh, subject ng buy-bust uh, operation natin is two kilograms. At makikita natin doon itong uh, buy-bust money na ginamit. So, uh, nagkaroon ng enkwentro during the buy-bust operation, which unfortunately resulted uh, in the death of uh, two suspects. Uh, one is uh, alias uh, Abdul, ito yung uh, kausap ng ating uh, poseur buyer. And then uh, we recovered additional twenty kilograms of shabu for a total of uh, twenty-two kilograms with a street value of uh, almost one hundred fifty million, one hundred forty-nine point six million, uh, to be exact, kung sa six point eight million. So, uh, with this, uh, with this accomplishment of the, uh, the, the P N P in coordination with P D E A and uh, with the other information that uh, we have, we are hoping na patuloy tayo magsasagawa ng uh, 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 gathering of information and uh, hopefully sa mga susunod na araw, eh, madugtungan pa ito. So, uh, muli ang ating uh, pasasalamat, uh, siyempre dun sa ating mga operatives at uh, uh, doon sa ibang mga tumutulong sa kanila para mabuo natin uh, itong uh, operation na ito.
Sir, kasi yung pakete may Chinese markings na naman, sir. Ah, hindi ba, saan po galing ito, sir? At uh, hindi maubos-ubos ito mga...
Yes, uh, alam mo, ako nga, kanina pupunta ko dito, tinanong ko si General uh, Medina at saka si General Danao kasi uh, uh, two years ago, nung nasa, nasa N C R P O pa ako noon, eh ganyan na, uh, similar na ito manakuha. And uh, eh, uh, nagtanong ako sa kanila kung, kung uh, posible ba na itong mga nakukuha na ito is kasama pa ng mga nakuha noon. Uh, very possible na nung dumating dito yan, eh, tunay tonelada, di ba? Oo, ang mga tons of uh, shabu na concealed or ganyan ang pagkaka, uh, pagkaka uh, uh, packaging niya. So we are, ano, nakikita, na, na, parang naisip natin na posible na marami pang naganyan. And uh, continuous naman ang gagawing operation ng ating uh, P D E G in coordination ng P D E A para matumbok pa natin pati yung iba pang uh, miyembro ng grupo na ito.
Sa anong grupo yan, sir, na ba itong dalawang uh, patay na ito, sir? Na?
Oh, well, kasi ito kasi, eh, uh, uh, most of those who, who we arrested or uh, neutralized, eh, pinagpapasapasahan. Kumbaga ito yung mga distributor na nanggagaling dun sa uh, the same group na minomonitor natin. So wala man tayong sa pangalan na uh, nilalagay pa. Uh, mas magandang wala muna sa pangalan.
Yes, sir.
Kasi alam naman natin na every time na nagkakaroon ng ganitong accomplishment is hindi man natin ito maitago at nalalaman ng lahat. So para sa confidentiality at tuloy-tuloy na operation natin, uh, magandang malaman nyo lang na nagkakaroon ito ng magandang resulta. At ito napakalaking bagay. You can just imagine the twenty-two kilograms if it will be distributed Sa, well, not, not only in Metro Manila but also in regions three and four A na ito ang kalimitan talaga nung ating uh, distribution area, eh talagang ang supply na ito uh, uh, can, uh, uh, can, can be given to, to so many uh, drug dependents na siyang magpapalala ng problema natin sa illegal na droga.
Masasabi ba natin, sir, yung grupo na to na pilay na o malakas pa rin sila?
Ay, in a way, kasi sunod-sunod naman yung ating operation and uh, sa Dasmariñas may nahuli rin tayo doon na nakakulong na buhay, na nakuha ng ten, na nakuha na ng ten kilograms. So napilayan na. Pero alam mo kasi yung droga, pag may isang nawala, may mga pumapalit din. As long as uh, tuloy pa rin yung, uh, yung supply uh, connection nila, so yung mga tao is madaling palitan, just like any uh, established uh, syndicates.
Bilang bagong P N P chief, may message po ba kayo, sir, dito sa mga nagpapakalat ng droga dito, dito pa rin sa atin, sir?
Well, unang-una, uh, sa pagiging bago kong hepe, eh, sinundan lang naman natin ang aking classmate na si Gerald de Bolsinas na nakita natin yung pagiging aggressive ng P N P natin. Kasama kami dun sa kanyang adikain at ito'y tinutuloy-tuloy natin. Ang mga programa naman natin is nakalatag na yan. Kaya kung makikita natin, si General Remus na uh, uh, siyang uh, director nitong P D E G is uh, andun at uh, patuloy na pinagkakatiwalaan ng ating uh, P N P leadership uh, para tuloy-tuloy na itong ginagawa natin operation. At uh, we're hoping na mas malaki pa makuha natin and uh, once and for all makatulong tayo sa talagang pagpilay ng uh, illegal drug syndicate sa ating bansa.
Maraming salamat, sir.
Salamat din sa inyo.